Hello, magandang hapon po mga kambingan po, mga kambingan. Kumusta na kayong lahat dyan? Uh, i-update ko lang po kayo. Matagal-tagal din akong hindi nakapaggawa ng video dito sa aking kakambingan. Mga three months na yata. July pa yata yung last kong, ano, last kong vlog. Nako, kung i-update ko po kayo, may mga may malungkot at masayang balita. Unahin, unahin ko po yung malungkot, di po ba? Ah, di po ba na yung huling video ko, yung nanganak na yung si yung mag-ina, yung si Nora at si Vilma. Si Nora po ay nanganak ng dalawa at si pareho din po yung mag-ina. Pareho silang tigdalawa. Kaya lang yung kay Vilma, uh, mga one week pa lang namatay na yung isa niya kasi yung kanyang pusod pala may ano, may sugat, hindi nakita nung nag-aalaga namin. Nilangaw-langaw na impeksyon. Huli na nung makita namin, uh, binilihan ko pa ng gamot yun, talagang hindi na nasalba. Tapos ito namang si anak ni Nora sa una, si Caramel, yung lalaki. Layas-layas. Ayun, nataga yata yung paa. Nataga dun sa, hindi ko malaman kung saan ano, saan gawin siya nataga. Saan parte ng, ng gubat dito. Siyempre sa ibang ano yon, sa ibang lugar yon. Siguro sa kapitbahay namin na may tanim na halaman, ayun, tinaga yung paa. Sabi, nakakagat daw ng aso, pero hindi, hindi kami maniwalang kagat ng aso kasi wakwak yung paa niya eh. Eh kung kinagat ng aso yon, sana yung ibang parte din ng katawan may kagat din. Eh kung nakakapagtaka, paa lang yung may kagat, eh may sugat, yun, ibig sabihin. Eh di sa makatawid, ginawa, gumawa rin kami ng paraan para para gamutin yung paa ni ano ni Caramel. Eh sa, sa kasawiang palad, hindi rin hindi rin namin naisalba, namatay din si Caramel. Kasi ito pa, yung pangalawa pa, si ano naman, eh, bali pangatlo na, yung dalawang anak ni Nora. Itong si Nora, hindi, hindi magandang maging nanay pala. Ayaw magpadede. Sapilitan ko pang, sapilitan pa naming papadedehin yung anak niya para lang makadede sa kanya. Naging, naging malnourished. Nagkataon naman, may isang linggo kami hindi na nakauwi. Na binalita na lang ng aming taga-alaga na namatay yung isang kambing. Tapos tapos sabi, ay hindi pala yung taga-alaga nag, nag, ano, nagbalita, kundi yung aking mismong kapatid na pumupunta-punta rin dito kay mother, dito sa Ipo. Tapos pagbalik na, pagpunta namin ng Saturday, napansin namin yun namang isang anak ni Nora ang mahina din. Ah, ginawaan din namin ng paraan, binilhan ko rin ng gamot na para ano, para lumakas siya. Tapos binilhan ko rin ng formula, ng milk, na binilhan ko rin ng feeding bottle para makadede kasi nga payat eh. Dahil nga hindi nga ganun kakadede kay Nora eh. Ayun, sabi nung aking sinanay, pag widow namin, kinagabihan din daw, namatay din daw. Ayan, yan, yan ang malungkot na balita. Eto pa, Bali, apat sila. Bali, apat silang namatay. Kaya yung nangyari, yung balik yung aming mga alagang kambing, back to, back to same, ano, same na bilang uli. Ano sila, ah, ah, ilan sila? Si Nora, si Vilma, si yung anak ni Vilma na si, ano, pinangalanan ko namang Lactum kasi malaki siya. Tapos ito pa, itong aming, itong may dalawang anak si Vilma na yung si, si Kopi tsaka si Mocha, yung buhay pa naman yun. At ito, ito parang, ito ang magandang balita, itong aming si, ano, si Game, yung binili rin naming inahin, ay buntis naman ngayon. Kaya nga lang, lagi siyang kabukod kasi inaaway siya ni Vilma dahil hindi siya ka, ano eh, hindi siya ka grupo eh. Ayun, lagi siya nagsosolo. Ito, ito siya ngayon. Yan sa likod, ito. Yan si Game. Malaki na ang tiyan niya. Kaya lang wala siyang kasama, nagsosolo siya. Dati sumasama sa kanya si Kopi tsaka si Mocha. Ngayon hindi na. Nags- sumasama sila dun sa bahay ni nanay eh. Pagka umuulan. Dahil ayaw nga siyang pa silungin dun sa kubo ni, yung kubo na pinagawa namin. Pinapalaya siya ni Vilma doon. Sinusuwag-suwag siya. Ayan, yan. Wawa nga. Buntis pa naman. Pero mabait yan. Tataka kayo bakit parang may kulang sa kanya. Yo, wala po talaga siya sungay. Wala siyang horn. Yan, hornless siya. <laughs> Ang tawag. Ewan ko ang tawag sa lahing ganun, walang sungay. Yan po. Yan tumayo, nahiya.
Ang hinala, ang hinala namin si bago.
Bago, bago nataga yon kasi sila magkakasama, baka naka-score dito kay, ano, kay Game. Kaya, kaya yan, may iiwan ng ala-ala si Caramel kay Game. Ayan. Sana may maging okay ang ano niya, ang magiging anak niya. Eh, napapansin namin parang, parang malnourished din. Hindi namin alam kung paano gagawin ko dito kay Game kung hindi naman pwedeng purgahin dahil buntis nga. Kaya yan. Pahig, palagi siyang padapa-dapa kasi nga malaki na ang tiyan niya. Hindi namin alam kung paano gagawin sa kanya para tumaba-taba naman siya. Ayan. Ito, titingnan natin yung ibang ano niya, ibang kasama niyang kambing. Eh, nasa kabilang lote kami sa dating bahayan ni nanay, ni Tatay Blas. Ito kami. Hindi wala kami doon sa lugar ng kanilang may bahay nila, ng bahay ng mga kambing. Eh, dito namin sila dinadala kasi dito may mga damo-damong iba. Saka ito rin ang sakop ng aming aming binabantayang lote. Ito. Dito sila pinapawalan para kasi ito pa ang ano namin. Ito pa ang kasama sa aming nasasakupan. Unang-una po, hindi naman po talaga sa amin tong lugar na to. Sa ano po ito? Ari po ito ng gobyerno. Sa Ipodam po ito. Ayan, ito, si, ito yung mag-inang ano. Ito si Nora, ay si Vilma.
Tapos ito yung anak niya. Ito yung natira dun sa isang anak, dalawa kasi anak niya. Yung sinabi ko yung na, na ano yung pusod. Yung na-infection yung pusod. Ito si Lactom. Ito yung natira niyang anak. Ayan. Tapos ayun naman si Nora. Si Nora, yan yung ito. Ito yung namatay naman yung dalawang anak. Ayan, nilalapit pa sa akin, oh. Oh, ma-, maamo tong Nora na to eh. Amo ito eh, ayan. Ayan yung, ayun yung kanyang anak ni Vilman dalawa, si Kopi at saka si Mocha. Ayan. Parehong babae. Yan natitira uli sa amin. Ayan. Ito lang namin sila pinapawalan. Ayan po. Ito, Nora, wala ka ng anak. Eh, kung ano nga lang, ibebenta na lang namin to si Nora. Kasi, ewan ko ba ba't ayaw niya magpadede. Ayaw niya talaga magpadede ng anak niya. Konting lapit sa kanya, konting tuldok lang doon sa dede niya, maalis na. At least itong si Vilma, marunong mag-alaga ng anak niya. Kaya lang eh, masungit. Ayaw papuntahin si Game doon sa kubo nila, sinusuwag niya. Ayan eh, buntis pa naman si Game, mukhang manganganak na. Ito pagkakaiba nila, ito si, si Vilma may sungay, si Game walang sungay. Ayan, pero pareho silang puti, hindi naman sila magkamag-anak. Uy, may sungay na rin to si Lactom ah. Lactom, may sungay ka na ha. O, kinakain mo yung ano, yung usbong ng ng saging. Yan ang mahirap sa, sa mga kambing talaga. Hindi pwedeng marami kang halamang tanim. Kinakain nila. Ayan po. Iwanan ko muna sila. Ayan po ang kanilang ikutan dito. Ayan. Pero ewan ko ba bakit ang kambing humahanap pa ng ibang lugar. Ayan. Ayan. Ayan naman si Game. Saan natin siya iniwan kanina, tumayo-tayo na siya. Ayan, siguro ano siya. Ganap din ng makakain. Game, ingatan mo yung tiyan mo ha. Ingatan mo yung pinagbubuntis mo. Huwag kang masyadong lalapit kay Vilma at baka suwagin yung tiyan mo. Ha, huwag kang malalapit doon ha. Nakakala mo taong kinakausap eh. Daddy, tingnan mo yung kanyang ano oh. Oh, parang ano na yung pipi niya eh. Parang may ano na eh, nakalabit na kung ano eh. Po, na-update, na-update ko na po kayo sa kalagayan ng aking mga, aming mga alagang kambing. Ngayon po, ganyan po talaga yata. Ang mga, hindi pa naman kami sanay sa ano, amateur Uh, goat farmer pa lang naman kami. Kaya siguro ganyan talaga, kasama talaga sa ano yan, sa pag-aalaga ng kambing. May, may maganda, may pangit na pangyayari. Yan po. Okay po, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel. Kahit po hindi naman kagandahan ang mga <laughs> alam niyo na, uh, baka naman po makakuha kayo ng konting aral dito sa aming pag-aalaga ng kambing. Yung po aming pagkakamali ay ma matututuhan po ng iba na ano na magiging gabay nila, di po ba? Okay po, maraming po salamat at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye. Thank you.